I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight.
Okay, ayun na, isang magandang araw ulit dyan sa lahat ng mga ka-DIY natin dyan. At yun, binalikan natin yung ginawan kasi natin dito mga ka-DIY. Last time kasi tumirik ito. And then, di ko na naipakita sa inyo yung video. At nasunog yung loob niya kasi, kaya nag-stack up. Ngayon, nilinis natin, okay naman na siya, nalinis na, umaandar naman siya. Ang problema dito mga ka-DIY ay kinakailangan mo siyang itulak ng bahagya. Hindi siya kasi aandar pag hindi mo siya itutulak. So ayan o, power on natin. Ayan, to throttle. Hindi siya aandar. So kinakailangan mo siyang itulak ng konti. So tutulak natin. Ayan. At saka siya ngayon aandar. So yun yung kanyang pinaka problema. Balik natin. Ayan o, tulad niyan, ayaw niya. So kinakailangan ko siyang itulak konti para umabante. Ayan. So itutulak mo ng konti tapos saka na siya aabante.
So, yun yung naging issue niya ngayon.
Ngayon dito, ititrace natin kung ano talaga ba sira nito mga ka-DIY. Pwede kasing yung motor na kasi nasunog na nga siya. Na meron tayong pamalit dito. Ayan, tingnan natin kung mag-okay siya. Gawin ko lang na isa mabilis. Okay yan mga ka-DIY, bago natin tanggalin. Ito pala mga ka-DIY, no. Ito, mapapansin mo dito, umaandar siya kapag wala siyang load o hindi nabibigatan. Ayan, katulad niya, inangat muna natin. Naka-power on na yan, and then to-throttle natin. Okay. So, kung mapapansin nyo mga ka-DIY, umaandar siya, no, kapag ka nakaangat. Pero once na sinakyan mo na siya, ayun, hindi na siya andar. Kinakailangan mo na siya itulak ng bahagya. And then, nung binuksan nga natin dati yan, yung nga, nasunog kasi yung kanyang coil. Pero tatry natin kung ano mangyayari once na palitan natin ito. So ayun, gagawin ko lang isa mabilis.
Hours later.
Okay yan mga ka-DIY, napalitan na natin isa mabilisan yung kanyang motor. Pan-testing lang muna natin. Ito yung motor nyo. Yan. So dito mga ka-DIY, hindi mo na siya kailangan itulak. So ayan, sasakyan natin. Arangkada na siya agad, hindi siya katulad nung kanina. Ito, pagka-throttle mo, ayan o. Umaandar na siya agad. Hindi mo na siya kailangan tulak. Yung kanina kasi tutulak mo pa eh. So ito, hindi na kailangan tulak, andar na siya agad.
At ayan nga, no, balik na natin dito. Balik muna natin.
At yun na nga, no? At based doon sa naging analysis natin, pwede kasing may tama na yung motor nito mga ka-DIY. Kasi yung loob kasi nito, medyo may sunog na rin kasi to. Okay, so pero umaandar pa siya. Ayun lang yung nagiging cause niya. Ang problema sa kanya, pagka nakasakay ka, kailangan mo pa itulak ng konti bago umandar. At ayan, pinalitan na natin. Isang piga lang, umaandar na siya agad. Hope may nakuha kayong idea doon na kapag ka yung motor nyo medyo may sunog-sunog na ng konti, eh aandar pa naman siya, kaso nga lang may mga konting issue pagka ganun. Meron naman time na may sunog siya pero hindi naman ganun yung issue. At ayun, hanggang doon na lang. Isang mabilisan lang, salamat.